Anong ganap sa mundo ng showbiz? Inuulan ngayon ng batikos si dating Four of Spades vocalist Unique Salonga. Bukod kasi sa may chismis itong pumatol umano siya sa fifteen anyos na fan, ay lumitaw din ang kanya raw ex-dyowa. Ayon sa kanyang ex na si Chy Lumagbas, may utang pa si Unique sa kanya dahil sa iniwan nitong anim na libo dalawang daan at siyamnapu't anim na piso na phone bill. Pakibayaran din yung bill mo sa Globe na gamit ang pangalan ko. Thanks! Kinukulit kasi ako, tweet niya. Baka need mo resibo eh. Sinabi ko na rin sa mama mo kaso mag twenty twenty-two na may utang pa rin ako. Thank you. Sikat ka naman eh, hirit pa niya. May mga pasaring din siya matapos pumutok ang isyong predator daw ng menor de edad ang singer. Matapos niyang pilitin umano ang isa niyang fifteen anyos na fan na makipag-eyeball sa kanya. Anong masasabi mo sa balitang ito?